Hayaan nyo na si Inday Sara pitikin si BBM. <laughs> Kaya-kaya ni Inday yun. No? Kayo, taong bayan, ang punteriya niyo, yung focus ninyo, Congress. Because lahat, halos lahat ng taong bayan galit sa Congress. Nagnakaw, nagsinungaling, abusado, tinira si Pastor. Yung iba ayaw kay Pastor, pero you will find a common ground, mga kababayan, in Congress. Find a common ground to unite. If you want to bring this country forward, you unite. Don't unite against Marcos. Unite against Congress. Because through Congress, abusado. Imbestiga, imbestiga, wala nangyayari. Pagpatawag ka, resource person ka, maya-maya, ikaw na yung mukhang kriminal. Sirang-sira ka, may pamilya ka, sirang-sira ka sa taong bayan. Wala silang pake kung 30 years ka in the service. Unblemished record in the armed forces o kaya in the PNP, unblemished record, tinitingala ka ng lahat ng sundalo, ang ganda, legend ka pa nga if you will, pero pagdating sa Congress, putang ina, wala, sirang-sira ka, sigaw-sigawan ka ng putang ina kagaya nila Abante at ni Dan Fernandez. Sino ba yung mga yan? Lumot. Lumot sila. Nagkaroon sila ng posisyon dahil lang sa ilang daang libong boto. And then they have the gall na questionin si PRRD, Presidente ng Pilipinas, o kaya si Inday Sara. They have the gall na questionin sila Badoy, Doc Badoy at si Ceres, o kaya yung SMNI na mahal ng taong bayan. They have the gall na kung sino-sino, itong sila Grijaldo, etc., etc., lahat sila. Takutin nila. They have overstepped yung kanilang authority and they have abused the people's trust and confidence in them. Kaya i-focus ninyo yung effort ninyo, mga kababayan, sa Congress. Ang sa akin, Inday Sara, pagka ikaw hindi ka tumayo, maunahan ka ng panahon, maunahan ka ng taong bayan. A leader, hindi naunahan ng kanyang tauhan. A leader, mga tinyente, tanongin niyo yan, tinyente, they take the risk under fire and they go ahead of their people. They lead the people. Be a leader, Inday. We're teaching you. Kami, mga retired, we're teaching you and we're hoping that you will be a good leader.
Huwag kang magpapauna sa taong bayan. You lead the people. Iba yung nauna yung taong bayan and then iluluklok ka. And all this decency thing na usapan na, hindi kasi bawal eh. Bawal siya yung mauna. Putaragis yan. That's bullshit. That's BS. Puta, gagawin nating presidente ng Pilipinas. Sorry, Madam Inday. Ah. Gagawin kang presidente. Ako, gusto kita maging presidente one day. Kasi ayoko kay BBM na eh. December pa, di ba? Number one ako pumirma, withdrawal of support, and then you are my president. Pero hindi naman sumunod. 20 mil lang dito sa amin ang pumirma. Hindi nga sinundan ng ibang vlogger eh. Oh, yung mga ibang vlogger na milyon yung kanilang follower, daan libo ang follower. Ako, 60,000 lang ang follower, hindi nga lahat pumirme. And then at that time, 6,000 lang ang follower ko. 6,000. May pumirmang 20 mil. Sama ng loob ko nun. Kasi nagsasapalaran ka, lalabanan mo yung presidente ng Pilipinas. May mga nagsabing baliw kami ni Metran, tsaka si Macanas. Binira kami ng binira. Tinakot pa nga si Macanas eh. Kasuhan, kasuhan. Putang ina. Sa amin, wala na eh. Buhay, kumbaga sana yung buhay namin, tinapon na namin ganyan eh. All or nothing eh. Kung yung buhay namin makakaigi sa Pilipinas, okay lang. Patayin nyo kami, okay lang. Pero kung kayo, hindi kayo magkakaisa, mga kababayan, eh, good luck sa inyo. Bahala kayo. Ang ano ko lang eh, you stand up, Inday, you stand up. You lead the people. Not the people the other way around, the people standing up first. Going out in harm's way, and then installing you, that's wrong. Tapos na tayo doon, yung mga ganong klase, pampolitiko lang yun. Tayuan mo. Pakita mo yung tapang mo sa taong bayan. Pakita mo, tatapang ang taong bayan. I'm telling you. Because kami mismo, we will, yun lang hinihintay namin eh. Ayaw namin pangunahan kasi nga, kami magiging bida. Ayaw namin kasi sa amin, sa mata namin, ikaw ang bida. Kung ayaw namin maging kontrabida, ayaw namin mga supporting actor lang kami. Di ba? Pero the longer that you decide, the more dangerous this country becomes for the Filipino people. Yun yung problema natin.
Kaya nga, ang suggestion ko, mga kababayan, you focus your energy wag sa EDSA. Anong gagawin niyo sa EDSA? Gagawin niyo sa EDSA. Magka nakikita ko nga yun eh. Nakita ko sila Commander Bukay, sila JM, nandun sa EDSA. Puta na, walang kakabahan sa inyo doon eh. Nainis ako eh. Nainis ako doon. Mga tao, pinapanood lang, panay cheer-cheer lang na, we support you, we support you. Do something constructive, mga kababayan, mga Pilipino. Walk the talk ba? Yung maganda dyan, nagsesession. <laughs> Biglang ayan na yung mga tao. Tangina nyo, isara namin kayo, manggago kayo, hinayupak kayo. Tangina ninyo. Sino haharang? PNP, AFP haharang? Cannot be. Kasi kung 5,000, 10,000, kahit 100,000 lagay nyo dyan. Siksikan, dikit-dikit yung ganyan siksikan para kay mga sardinas. Siksikan kayo, di baril kayo lahat. O kaya, gaano karami ang inyong anti-riot equipment. Mag-tear gas kayo, babalik ang usok. Lahat kayo matitear gas. Okay lang yun, tuwang-tuwa ang mga tao. Kung magrally kayo ngayon, pinaka-the best yun, meron kayong basang-basahan. Ganun lang. O kaya, meron kayong tubig, basain nyo, and then ibalot nyo. Hindi kayo maano dun. Eh, ganun kasimple lang ano. Pero tear gas, ano ba? Why? Bakit nyo titear gasin yung tao? Eh, kung yun ang ano ng tao, galit na nga ang tao. Sinasabi ko sa inyo, a million people lang ang nandyan against 100,000. 10 is to 1. Wala, sasagasaan lang yun. Barilin nyo yung taong bayan, wala. Wala. Maano yung taong bayan, magagalit lalo na parang NPA na pumatay ka isa, may papalit na 10. Magagalit lalo. Kasi pinatay mo yung kamag-anak, eh. Pinatay mo yan, inalila mo yung pamilya eh. Kaya nga hindi pwede ni order na ganyan. Tapos na tayo doon. AFP, PNP, tapos na tayo doon. Alam natin yun. Ngayon yung mga bago-bago, hindi nyo nadaanan, sinasabi sa inyo, huwag kayong, pagka sinabing rat-rat, huwag niyong susundan yung raratratin ninyo yung nagsusweldo sa inyo. Huwag niyong raratratin yung mga sinumpaan ninyong konstitusyon. Sila yung nag-ratify ng konstitusyon. Oh, isipin nyo, illegal yung order. Di ba? Paano magiging illegal yung taong bayan kung kinagagalit nila eh, nakawan? Kung kinagagalit nila droga? Kung kinagagalit nila abuso? Di ba? Ganun lang kasimple yun. Ang daling makita kung ano yung tama at mali. Kaya nga kami naninindigan eh. Kasi alam namin yung tama at mali. And this time, yung BBM administration, mali. Kaya sa mo daanin, mali talaga. <clears throat> So, tung kay Inday, mga Duterte, siyempre meron ding Mga emissary to hook them up, to link up Trump and Inday Sara or Duterte. Ang problema ninyo, Malacanang to Trump is being initiated by Malacanang. Inday Sara to Trump is being initiated by Trump. Yun yung problema nyo. Dito, BBM et al., kayo nag-initiate ng contact. Beso-beso. Friendship, friendship. Dito, ang mag-initiate si Trump papunta dito kay Sara. Kabahan kayong lahat, mga hinayupak.